Sa katunayan, nakakapagpapangit pa nga yung pagpapaalala. Kaya nakikita niyo po yung mga lalaking magandang mag-alaga ng kanilang mga may bahay. Aba, magagandang mga may bahay. Para mga sariwang-sariwang ubas. Pero pag ang may bahay ay mukhang pasas, ang sisihin niyo yung asawa. Hindi mo yata inaalagaan ang puri. Hindi mo yata inaalagaan na magtiwala siya at huwag siya mag-alala kung wala ka. Kaya ayan, nagkanda, tuyot-tuyot na. Pero ang tao pag inaalagaan, gumaganda. Ang napakalakas mo magpapangit, pag-aalala. Kaya sabi ng Panginoon, huwag kayong mag-alala. Kaya po kung minsan merong tao, hindi mo naman kilala, sasabihin iba, siguro sister o brother natin yan. Bakit? Kasi mukhang Christian eh. Ano ba itsura ng Christian? Tingnan nyo nga katabi nyo. Ano nga ba itsura ng Kristiyano? Yung bang meron kang hindi maipaliwanag na ningning ng kanyang mata, payapa ang kanyang loob, kahit siguro wala siyang pera, kahit may sakit din siya, pero dahil sa pagtitiwala sa Diyos, kitang-kita mo na matining ang loob. Napakahalaga na nakikita sa ating mukha yon. Subalit ang pag-aalala, inaagaw yan sa atin. It is God who gives beauty. It is not what we wear. Although it helps. Pero hindi kayang takpan ng damit o make-up ng isang malungkot na puso. Hindi kayang ikubli ng kahit anong maskara ang mapait na kalooban ng isang tao. Kaya ang mahalaga, magtiwala sa Diyos, lumapit sa Diyos. At ano pa po ang sinasabi ng Panginoon diyan? That God will take care of you, that God will feed you, and that God will in fact clothe you. That God will make you presentable, beautiful, handsome, and that worrying accomplishes nothing. Matthew 6:31 to 32. So do not worry, saying, what shall we eat? Or what shall we drink? Or what shall we wear? For pagans run after all these things, and your heavenly Father knows that you need them. Sabi niya, huwag kayong mag-alala sa mga bagay na yan, because worrying is for godless people. Sabi niya, this is for pagans. Ang pag-alala, hindi bagay sa mga anak ng Diyos. Bagay lang ito sa mga pagano na hindi nakakakilala sa totoong Diyos. Bagay lang ito sa mga tao na tumatawag sa mga Diyos-Diyosan. Bagay lang ito sa mga tao na hindi kilala ang kanilang Diyos. Pero sabi, kung anak kayo ng Diyos, hindi bagay sa inyo ang mag-alala. Parang wala naman kayong Diyos. Parang wala tayong Ama sa langit. Parang wala tayong tagapagligtas. Parang walang banal na espiritu na umaalo sa ating mga lumbay, na sumasama sa ating mga pag-iisa. Kaya ang anak ng Diyos ay talagang hindi nag-iisa kahit kailanman, sapagkat ang Diyos ay tumatahan na sa ating puso, hindi lang doon sa templo sa Israel, hindi lang sa mga templong gawa ng kamay, kundi sa puso ng mananampalataya. Kaya sabi, bakit ka mag-aalala?
Nakita niyo po ang pinakamalaking redemption plan, ang pinakamalaking rescue plan in all human history, in all cosmic history, that God became a man to save us from sin. Ideya ba natin yon? Tayo ba ang nagsabi sa Diyos na, Diyos, magkatawang tao naman kayo, akuin niyo lahat ng aking mga kasalanan, akuin niyo lahat ng aking mga kakulangan, at yung lahat ng kaparusahang dapat kong tanggapin, pakitanggap niyo nga, at pagkatapos na matanggap niyo yon, pakibigay niyo sa akin ang inyong kabanalan, para kami ang maging banal at kayong maparusahan, para kami maligtas. Bayaran niyo nga lahat ng utang namin. Ideya ba natin yan? Hindi. Yan po ay pakana ng Diyos. Ideya ng Diyos. At kung ang Diyos ay nag-isip na siya ay magkakatawang tao para bayaran ang ating mga kasalanan, kailangan pa ba natin siyang himukin na maging mabuti? Kailangan pa ba natin siyang himukin na magbigay ng pagkain, magbigay ng mga kailangan natin? Eh kung ang kanyang buhay ay ibinigay na niya sa atin. Kaya napakasimpleng bagay ito. Hindi na natin na hinahangad na magkaroon pa tayo ng napakasophisticated na pag-aaral ngayon. Balikan lang natin kung ano yung simple, unawain ito, namnamin at ipamuhay, at napakalaki ng bigat na mawawala na ating mga dala-dala araw-araw, mga alalahanin, mga pag-iisip. What are the steps to freedom from worry? Salamat na lamang at hindi lang sinabi ng Panginoon na huwag kayong mag-alala, tapos tinigilan na niya. Itinuro niya kung paano masusunod ang kanyang utos na huwag mag-alala. Sapagkat utos din ang ibinigay niya. Matthew 6:33-34. But seek first His kingdom and His righteousness, and all these things will be given to you as well. Hindi naman pala niya binabaliwala yung damit. Hindi naman niya binabaliwala yung kumain tayo ng masarap at magplano ng mga kakainin. Ang sinasabi niya, hindi ka nabubuhay para mag-alala tungkol sa mga bagay na yan. Problema ko yan eh. Ako ang Diyos, ako ang creator, ako ang provider. Ang problemahin mo, eto. Unahin mo ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katwiran. Yan ang atupagin mo sa buhay. At pag inatupag mo yan, sabi niya, lahat nitong inaalala mo, idadagdag ko lang yan sa'yo. Dagdag lang yan eh. Hindi yan ang mahalaga. Icing lang yan. Hindi yan ang tunay. Sabi niya, bakit mo inaalala ang pagkain? Ba't inaalala mong iinumin? Kaya mo ba mag-create ng pagkain? Kahit kaya mong magtanim ng buto, ikaw bang nagpapatubo dyan, nagpapalabas ng ugat ng mga dahon? Ikaw ba ang sinasabi mong ganito ang mangyayari? Bakit ang mga buto, pare-parehong lupa ang tinamnan, nagiging chiko yung isa, nagiging mangga yung isa, iba-iba yung lasa, may maasim, may matamis, may pula, may puti. Kaya mo ba yan? Kaya nyo ba? Hindi pala. Ba't yung ngayon inaalala?
Eh yung unahin ng Diyos, sundin siya, kaya ba natin yon? Yes, by God's grace we can. Yun ang unahin. Eh pambihira naman ikaw eh, sabi ng Diyos. Yung hindi mo kaya, pinoproblema mo, kaya hindi matapos-tapos ang problema mo, etong kaya mo. Kasi hindi naman mag-uutos ang Diyos kung di natin kaya. Kung hindi niya tayo bibigyan ng kakayanan na sundin. Unahin mo ang kanyang kaharian. Unahin mo ang kanyang katuwiran. At lahat ng yan, idadagdag niya sa'yo.